Kita na mga buko, yung mga gasaresa, gamais. Ito po sa dulo, yung po mga bagong tagtag na bulaklak. Iba naman lumalabas na bulaklak. Proteksyon sa ating ini-spray na kalamansi. Mag-umpisa tayo ng alas 6 ng pag-spray at matatapos na tayo. Dito na tayo sa dulo. Nakakatatlong pasok na tayo mga katribya ng ating pag-i-insecticide mula doon sa bulaklak. Ay, magandang umaga po sa inyo mga katribya at welcome po sa aking YouTube channel. Kamusta na po kayong lahat? Ito po, tayo po ay nagpa-i-spray ng ating po mga bulaklak na lumalabas. Ayan, oh. Naagapan na po natin mga ka-farmers. Dahil ngayon po ay nag-aaraw na, kaya naman kailangan po natin ito mga ka-farmers ay masundan po ng ating pag-insecticide. Dahil di po natin sure na kung ito mga ka-farmers ay aatakihin po ng mga insekto. Importante ay meron po tayong prevention. Ito mga ka-farmers po ay prevention lang naman po natin. Kaya kailangan po natin na follow up. Ito po ay nasa lilim ng puno. Kaya di po masyado gano'ng nagbubulaklak. Pagka po ang kalamansi ay nalililiman, hindi po nagpo-produce ng marami pong bunga. Pero pagka po ito nalagyan natin ng ating organic fertilizer, ay kahit po siya ay nalililiman, nagpo-produce po siya ng bulaklak. Yung ating chargeable ay para po siyang power spray. Mga katribya, maganda po ang buga. Ito ay na-order naman ito mga ka-farmers po sa online. Yung ganitong pito ng bomba. Okay, napakatipid. Kaya kung kayo po ay nagme-menos po ng gamot at makikita naman ninyo, maganda po ang epekto sa ating May ang bulaklak. Kaya pangsundot po natin ng mga insekto na sumasalakay. Shoutout natin ang ating pong mga katribya po sa ibang bansa. Ayan, damuhin na rin po natin yung ating kalamansi. Meron tayong natutuyong sanga. Tanggalin na lang po natin ito sa katapos natin ng pag-insecticide. Panahon na po mga katribya po ngayon ng paglalamig, amihan. Kaya yun, yung ating hamog ay nakakabasa ng ating kalamansi. Napakaganda po mga ka-farmers po ng presyo ng kalamansi natin. Ay talagang sulit na sulit. Mahirap po ngayon mga ka-farmers po na makabuo ng isang red bag ka manghahalaw. Maliban na lamang talaga yung pagkaduling yung pumipitas at yung laktaw-laktaw. Yan, nakakatsyempo. Madaling makapuno. Pero pagka mahusay po yung namimitas, ay ubos ang bunga. Ayan, meron tayong kalamandarin na ating papatayin. Ayan. Meron tayong pang herbicide. Katribya. Papakita na ang ating damuhin. Ano? Dito lang sa gawin na ito, mahaba po yung damo. Eh, titirahin po natin yan ng asin gamit po ng ating herbicide. Kita na mga buko, yung mga gasaresa, gamais. Dito po sa dulo, yung po mga bagong tagtag na bulaklak. At yung iba naman lumalabas na bulaklak. Proteksyon sa ating ini-spray na kalamansi. Mag-umpisa tayo ng alas 6 ng pag-i-spray at matatapos na tayo. Dito na tayo sa dulo.
Nakakatatlong pasok na tayo mga katribya ng ating pag-i-insecticide mula doon sa bulaklak. Pero yung mga naunang natagtag, hindi natin sigurado kung yun po ay tutuloy. Dahil hindi naman po natin siya naagapan ng spray nung una. Alalaman na lang po natin yan pagkagamais. Pag buo ang bunga, sabihin, okay. Wala po siyang sira. So, yung nalililiman ng mangga ay nagbubunga din. Bubulaklak rin. Ayan. Patag-araw na mga ka-farmers. Pero sabi nila ay meron pong paparating po na bagyo. Kaya maglalagay na po tayo rito ng ating organic fertilizer bilang paghahanda sa ating kalamansi, pagpapabulaklak, para di na tayo magpatubig. Kasi pagka inabutan ito ng December, magpapatubig na tayo niyan. Pag-atras po ng bagyo. Dahil papunta na tayo sa Tagaraw, mga katribya. Yan, masarap lang po mga ka-farmers mag-alaga ng kalamansi. Tuloy-tuloy lang. Makikita ninyo. Ayan, pagka matsyempohan ninyo magandang presyo, swerte. Ang mababa naman ang presyo, okay pa rin. Dahil meron tayong napipitas na bunga. Ang mahirap, totally wala kang mapitas. Magdaan man po ang mahal na presyo, tsaka mura, wala kang pagkukunan. Meron pa tayong ampalaya.
Meron pa tayo rito isa pang spray natin na ang last na option. Ay, yung batang kalamansi nila tatay. Oh. Yan oh. Wala pang isang taon. Pero ganda na po ng bulas niya. Pwede na po siyang pamungahin. Yung ganyan. Ito naman po yung katatanim. Ganda na po ng kanyang bulas. Kung ito ay regular po na nalalagyan po ng abono. Doon sa ating alagang kalamansi isa-isa, mga katribya, eh, hindi pa po tayo nakakapaglagay ng abono. Kahit medyo matagal-tagal lang itanim. Dahil nagtutubig pagka po tagulan. Itong tag-araw na ito, saka na lang po natin siya lalagyan ng abono para makabawi. Bagamat meron pong mga pailan-ilang bulaklak, pero sayang din yan kaya hindi natin in-spray, mga katribya. Ito, maganda itong talong. Kahit matanda na, nakakakuha pa po ng pang-ulam. Kaya lang, naubusan na siya ng pang-spray. Ayan, itiktik na lang natin. Sayang. Ayan. Tira rin po kasi ito mga katribya po ng uod eh. Tagal na itong talong na ito. Tagal ng buhay. So, mga ka-farmers, ay tapos na po tayo ng ating pag-insecticide. Mga ilang araw po ang ating ulit para po naman doon sa ating follow up. Ang kaganito po ang ating bulaklak, minsan ay ikatlong araw tayo nag-i-spray. At or pangalawang araw ang pagitan. Kasi yan po, minsan po ang kabagsikan po ng mga kuwan natin, insekto. Yung paglabas ng bulaklak hanggang sa pagbuka, diyan sila sumasalakay. Tapos sa mga buko, yung gamunggo, tsaka po yung gamais. Yan, talagang tuloy-tuloy po tayo nag-i-spray po dyan. Pero hindi na po siya ganun kadalas pagka po bulaklak. Pag bumuko na siya, ay nagwa once a week na tayo or kalimang araw ang ating pong pag-spray. So, ang mga ka-farmers ay ilang masasabi lang po natin. Tuloy-tuloy lang po mga ka-farmers po yung ating pong pag-aalaga para at least lahat po ng presyo po ay ating pong matikman at magkaroon po kayo mga katribya po ng magandang income sa ating pong kalamansi. Maganda po yung meron tayo nakaumang na palagi para meron tayong pinipitas. Kailangan siyempre, sisipagan lang po natin mga ka-farmers po ang alaga. Kaya sa pagkakalamansi, bawal po ang tamad. Paano mga ka-farmers? Kita-kita lang po tayo po bukas. God bless po sa inyo lahat. Bye-bye. Ayan. Pagka tayo nag-spray, mawawala na po ito mga ka-farmers po itong ating po mga bulutong na ito ng ating kalamansi dahil po doon sa gamot na ating ginagamit. Pwede po tayo maglagay ng ating pong mga foliar. Yung foliar natin, yan, isa po yan sa nakapagpapakinis po ng balat ng kalamansi. Ayan po yung mga bulaklak natin. Mga nasa kilikili na yung iba. Iba naman po ay buka na. Sige mga farmers, God bless sa inyo lahat. Bye-bye.